Sige, dako naman na tayo sa isa pa nating balita, libreng PhilHealth coverage na maaaring ma-avail ng indigent citizens ng Guimba, isinusulong ng LGU sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Isinusulong ngayon ng lokal na pamahalaan ng Guimba ang pagkakaroon ng libreng PhilHealth coverage sa mga indigent citizens sa ilalim ng Universal Healthcare Law o ang Republic Act 11223. Kamakailan ay bumisita ang PhilHealth Local Insurance Office o LIO Gapan sa pangunguna ni Chief Local Insurance Officer Angelito Creencia sa munisipalidad upang maipatupad ang programa na mairehistro sa PhilHealth at makapagbigay ng libreng healthcare coverage sa mga financially incapable o walang kakayahang magbayad ng monthly premium o contribution sa PhilHealth. Ilan sa mga target ng LGU na mabigyan ng membership ay ang mga indigent citizens na humihingi ng tulong pinansyal sa AICS program ng DSWD. Batay yan sa suhestyon ni Mayor Doklito Galapon. Kasama rin dito ang mga PDLs o persons deprived of liberty, mga tricycle drivers o jeepney drivers o TODA, mga mag-aaral na miyembro na ng PhilHealth ngunit wala pang pambayad, maging ang mga dating nagbabayad ng kontribusyon ngunit nagkaroon ng arrears o pagkakautang at wala nang kakayahan pang magbayad. Dadaan sa masusing assessment ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO ang mga mag-a-avail ng programa, katuwang ang local public health facilities at LIO o LHIO upang mag-qualify bago mairehistro sa PhilHealth. Isasailalim ang mga qualified members sa indirect contributors financially incapable category na isa-subsidize ng national government. Ayon kay MSWDO Head Lalaine Labasan, ang mga nais mag-apply ng free PhilHealth program na ito, bukod sa mga kinakailangang dokumento gaya ng ID, birth certificate, at marriage certificate, ay kinakailangang magpresenta ng Barangay Certificate of Indigency. Aniya, maaaring magtungo sa kanilang tanggapan para sa kanilang assessment bago mag-issue ng sertipikasyon na at maaari nang isumite ang dokumento sa PhilHealth Guimba sa JCB Building sa Barangay Kawayang Bugtong o kaya naman ay sa LIO para maiproseso na ang aplikasyon. Nilinaw ni Labasan na hindi kasama ang mga miyembro ng 4Ps at mga senior citizens na automatic member na ng PhilHealth. Mabibigyan ng PhilHealth ID ang mga qualified Na mag-a-apply at ang medical services kung makakapasok sa programa ay magagamit sa loob ng taon o calendar year kung kailan isinumite ang aplikasyon. Halimbawa, kung mag enroll ngayong Pebrero 2024, magagamit ang serbisyo hanggang Disyembre 2024. Ang membership ay i-renew sa kasunod na taon at sasailalim muli sa assessment ng DSWD. Ayon naman kay Dr. Manny Galapon, ang Chief Hospital 2 ng Guimba Community Hospital, ang pagsusulong ng ganitong programa ay magandang inisyatiba para sa mamamayan ng Guimba. Marami aniya ang hindi nakakaalam ng mga benepisyo na maaaring makuha kung miyembro ng PhilHealth. Isa na rito ang pagpaparehistro sa Konsulta o Konsultasyong Sulit, Tama na isang programa upang makapag-avail ng outpatient medical service gaya ng libreng konsultasyon, health screening at assessment, piling laboratory tests at mga gamot sa mga accredited health facilities. Maliban yan, ano, sa mga pwedeng i-avail na inpatient hospital o medical services at mga insurance packages. Sinimulan na ng Guimba Community Hospital ang enrollment sa Free PhilHealth sa mga PDLs o Persons Deprived of Liberty sa BJMP Guimba kung saan 71 na ang nairehistro. Ang Universal Healthcare Law o RA 11223 ay ipinanukala ng mga miyembro ng 17th Congress at pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, Pebrero 20, taong 2019. Nilalayon ng batas na ito na makapagbigay ng health coverage na abot kaya at mabilis na access sa healthcare facilities para sa lahat ng Pilipino. Ganda, no?
One year.
Ah.
Bali, one year na PhilHealth, free PhilHealth. Kaya lang dadaan sa evaluation.
Oo, dadaan sa evaluation.
Kaya madadagdagan ngayon yung magre-register sa PhilHealth ng libre. Hindi na lang yung 4Ps, yung senior citizen, ano.
Oo. Ano to eh?
Ano yan? Paano nila i-distribute per barangay ba?
Hindi.
Yung mga kapos ang kita, pwede.
Yung mga gustong mag-apply. Yung gustong mag-apply, pero kasi nasa ano kasi to eh, dissemination eh.
Oo.
Kasi, syempre, kung gusto mong mag-apply, pwede kang humingi ng tulong sa mga daycare workers. Daycare workers kasi yung ano eh, ang tao ng MSWDO, 'di ba, sa mga barangays.
Nagre-recommenda?
Tapos BHW naman nung mga health facilities gaya nitong community healthcare.
Sa private hospital, meron kaya yan?
Ay, Guimba Community.
Posible.
Or doon lang sa mga identified nilang mga Kasi ang mahalaga dyan yung ano, yung libreng konsulta eh.
Mga identified healthcare facilities eh.
'Di ba?
Ito kasi, ano, alam mo, marami ang hindi nakakaalam nun. Ako nga, nito ko lang yung nalaman eh. Separate na registration yun. Pag member ka na, magrerehistro ka dun sa Konsulta program. Irerehistro mo yung sarili mo para makapag-avail ka ng serbisyo na yun.
Tapos piling laboratory pwede rin, ano?
Oo. Ngayon, itong Guimba Community Hospital, pag meron kang PhilHealth ID, sila na mismo yung nag enroll sa'yo, mag enroll sa'yo dun sa Konsulta program. Kasi ito, Konsulta healthcare provider itong Guimba Community Hospital.
Oo, so sabihin, pag nagpakonsulta ba, Wala, hindi.
Walang bayad.
Oh, wala namang bayad pag sa mga RHU ang consultation eh, di ba? Ewan ko lang sa ano, sa community hospital kung may bayad yung pagpapakonsulta. Pero ang sana, ang isang malibre diyan yung ano eh, yung mga laboratory at saka yung Medicines.
Merong libre. Ito yun. Sasabihin ko yung mga libre.
Oh, yung
Kung enrolled ka sa PhilHealth at enrolled ka sa Konsulta package.
Yes,
Yung mga laboratories na pwedeng ipagawa, CBC with platelet count, urinalysis, fecalysis, sputum microscopy, fecal occult blood, pap smear para sa mga babae, lipid profile.
Marami-rami rin.
Andyan na yung total cholesterol, HDL, LDL, cholesterol, triglycerides, may FBS, may OGTT. Ano ba tong OGTT na to? Hindi ko kabisado.
Oo.
ECG, Chest x-ray, creatinine, HbA1c.
Oo, madami. ECG, x-ray, yun.
Tapos may mga gamot din. Ito yung mga ilan sa mga inilista. Amoxicillin, coamoxiclav, cotrimoxazole, nitrofurantoin, ciprofloxacin, clarithromycin, oral rehydration salts, yung para sa fluids at saka electrolytes, prednisone, no, anti-asthma, salbutamol, fluticasone plus salmeterol. Oh, hindi natin kabisado kasi mga ano to eh, mga ano ba to?
Mga generic.
Generic, generic name ba to o Scientific name?
Generic name.
<laughs> May paracetamol, gliclazide.
Generic ang tawag nila dyan.
Oh, ang gliclazide sa diabetes po yan. Metformin, simvastatin, enalapril, metoprolol, <laughs> amlodipine, hydrochlorothiazide, Losartan, ikaw din.
Uy, pwede ko dyan. Amlodipine.
Aspirin, <laughs> at yung chlorpheniramine maleate, yung antihistamine.
Ayoko na niyan.
Yung pag mali yung pronunciation ko, pasensya na po. Pero yan yung ilan sa mga pwedeng ma-avail na gamot pag nasa Konsulta, oo, package.
Sa libre, sa konsulta. Kaya nga lang, bukod sa lying in, sa community hospital, saan pa pwede na maa-avail yan?
Ang sabi dito, as long na ikaw ay
Accredited sabi, di ba?
PhilHealth members, teka, mga
Yung hospital, yung hospital.
Asan na ba yung nakasulat dito? Kailangan yung mismong hospital ay merong konsulta, nag-o-offer ng konsulta program. So, I guess may membership din doon pagdating sa mga medical facilities.
Ay, siguro yung gusto Yun, siguro yung ano, pwede nating malaman para sa follow-up niyan. Anong mga ospital ang pasok, ang meron ng ganyan. O, para yung hindi lang sa community hospital.
Pero kasi dapat lahat Eh. Dapat lahat kasi under the Universal Healthcare Law, may, kung tutusin, dapat nga enrolled lahat ang Pilipino sa PhilHealth. Yun kasi yung pinaka-overview ng batas eh,
Ayun ang kanilang gustong i-achieve dyan sa Universal Healthcare Law.
gustong i-achieve. Pero syempre,
Okay nga lang, eh, hindi naman talaga nangyayari yan.
Oo. Pero ito, ang dito sa Guimba, ang merong gustong i-achieve na yung mga humihingi ng tulong dun sa DSWD para sa AICS ay mabigyan, ma-orient o mabigyan ng pagkakataon na mag-enroll din sa PhilHealth.
O di sama sa program ng ano, ng DSWD na kung may ganito kayo, i-avail nyo doon. Kasi maliit lang naman yung na-avail, di ba?
Saka kasi ano din siya eh.
sa puro Medical din eh.
Oo.
Puro medical hinihingi.
Prevention din kasi itong Ginagawa na to para meron kaagad-agad makakapag-pa-check up ka ng walang bayad. At yun nga, pero pagka nag-enroll ka, punta ka sa MSWDO, kompleto yung ano, kompleto yung dokumento.
Saan sila Mag-enroll?
Doon, pumunta sila sa MSW. Sabi ni Ma'am Lalaine Labasan, pwede magpunta doon.
Ibig sabihin, pwedeng mag-enroll sa community Hospital at saka dyan sa...
Hindi, sa MSWDO dapat.
Ah, okay.
Kasi kailangan ng sertifikasyon nila para maipasa yung papel sa PhilHealth. So, hindi, wag kayong didiretso dito sa lying in kasi bago kayo i-entertain dyan,
Hanapan ng endorsement ng DSWD.
At, oh, pero yung enrollment dito sa PhilHealth Guimba sa Barangay Kawayang Bugtong, ang ipapasa yung papel. Tapos, after 1 week, makukuha mo na yung ID mo. Pag meron ka ng ID, pwede ka nang magpa-enroll, mag-enroll or mag-register dun sa Konsulta program para dun sa mga libreng laboratories, et cetera, et cetera, na pwede mo ma-avail, isa dyan dito sa Guimba Community Hospital.
Okay.
Yon.
Sige.
Radyo Natin.